Meron akong isang major client na binitawan na nila ako. Ilang araw na nga lang ay babiyahin na naman tayo mula Luzon hanggang Visayas. Babalik tayo muli sa Camotes Island. Dalawang araw na naman tayo sa kalsada. Medyo alanganin yung budget natin pero pinilit pa rin nating magbakasyon. Pero ano nga bang dahilan? Papakita din namin sa inyo kung ano nga ba ang ginagawa naming mga preparasyon bago kami mag roadtrip. Two days na lang at aalis na tayo. Maraming ganap. Alanganin na sa budget. Alanganin pa sa oras. So ngayon ay July eleven and pupunta tayo sa Toyota Santa Rosa. Tayo ay magpapa-P M S. Kasi nakapag-decide kami ni Missus na uwi kami ulit ng Cebu. Ngayong fourteen ang alis namin or fifteen. So actually this week lang din kami nakapag-decide and medyo mabilisan to. Kaya hindi kami ganun ka-prepared. So kung familiar kayo dito sa vlog namin, sa page namin, nung January, January ata yon, kaka-land trip lang din namin nun. Road trip from Manila to North Cotabato, ayan, Tulunan. So Mindanao yun. And ngayon July, uh, landtrip na naman ulit kami. Babalik na naman kami sa Cebu, Camotes Island, Cebu. So galing na kami doon nung February, February ata yon, basta, or end ng January. Nung umuwi kami galing Mindanao, mapapanood nyo yun sa page namin or sa YouTube namin. Mapapanood nyo yung vlog namin doon. Dumaan kami doon parang two days lang ata, pero umalis din kami agad kasi nagpahinga lang kami. Kasi nga medyo malayo yung biyahe from Mindanao to Manila. So nagstay muna kami doon for two days para makapagpahinga sa island. So ngayon uwi na naman kami doon kasi graduation ng kapatid ko sa twenty-five. So graduate na siya ng college. Attend kami ng graduation niya kasi at the moment yung father ko may sakit siya. Meron siyang pneumonia and si mama nag-aalaga sa kanya, which is doon sila nakatira sa Cebu. Yung kapatid kong bunso, yung gagraduate, doon siya nasa Leyte nag-aaral. And syempre kailangan may attend sa graduation niya. Pero hindi niya alam na uuwi kami ngayon. Yun ang ano, yun ang twist. Uh, so surprise namin siya kasi sabi namin hindi talaga kami makakauwi talaga ngayong June. Kasi hindi kasi ako nag-upload regarding dito eh. Pero last May, actually two months ago, yung main source of income ko, which is I do freelancing for a living. Meron akong isang major client na binitawan na nila ako dahil magsasara na yung company.
And I was working for them for six years.
Continue on Magsaysay Road.
And parang out of nowhere, biglang nag-inform sila na nalulugi na nga daw yung company. Wala akong pera talaga nung nakaraan. Actually, nagtitipid ako kasi nung binitawan ako nung company, meron lang akong four months worth of savings. Tinitipid ko pa yon kasi nga, kung napanood nyo rin sa previous vlog namin, yung aking panganay, si Kratos, si Kuya Kratos, meron siyang autism. So, nagpapatherapy siya. Kaya medyo magastos kami doon. At the same time, uh, sinusuportahan ko rin yung parents ko. Kasi si father nagdadialysis na. Tapos, ngayon nga may pneumonia pa siya.
In two hundred meters.
And yung parents ni Missus, yung suportahan din namin. So every few weeks, papadala pa rin kami. So marami kaming sinusuportahan. And yung kapatid ko nga, syempre, graduating siya. Maraming mga bayarin. And which is additional pa sa gastos namin.
In four hundred meters, merge onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
Kumakain din kami araw-araw. May bills to pay. So parang masyadong mabigat yung pagkawala ng trabaho sa akin. So ngayon, makaka-recover naman tayo. So far, nakakuha tayo ng mga clients, additional clients. So sa two months na yon, naka-recover naman tayo. Pero slowly pa rin. Hindi pa rin parehas dati na anytime pwedeng mag-land trip, pwedeng gumala, pwedeng mag-camping. Kaya kung mapapansin nyo, medyo matagal kaming walang upload kasi busy ako. So ngayon, babiyahe na naman kami pauwi ng Cebu. Wala talaga silang kaalam-alam kasi
Continue on Arthur Highway.
ang alam nila wala akong ano work or sakto lang yung kinikita ko, so wala kaming sobra pang bakasyon. Actually, hindi nga dapat kami uuwi eh, kasi alanganin talaga yung budget namin. Pero nagawa naman ng paraan. Before kami umalis, nag- nadagdagan yung clients ko sa freelancing, sa freelance gig ko. Kaya ngayon medyo di ko masabing, di ko pa rin masasabing stable eh, kasi sa freelancing wala talagang stability. On or off kasi yung clients eh, kaya mas maraming client mas maganda. Kaya ngayon, pupunta ako sa Santa Rosa para magpa-P M S. Kasi pabiyahe natin na naman ng malayo itong si Innova. Yung ngayong landtrip namin is second na this year. So kasi ang target namin talaga is uuwi kami sa side ni Missus sa Mindanao and sa side ko sa Visayas every year. Kasi syempre matatanda na yung mga magulang namin. Si father ko may sakit na. Kaya as much as possible, Uwi talaga kami sa probinsya. Pila-priority namin yon imbis na mag-abroad. Kasi ganun din eh, malaki din gastos <laughs> sa abroad eh. At least dito, kahit malaki yung gastos mo, kung sa family naman napupunta, walang problema. Naku, umulan na naman. Lagi na lang tayong inuulan. Ang lakas ng ulan, grabe. Doon sa San Pedro, mainit eh. Sana sa biyahe namin next week, hindi ganito. Sobrang lakas ng ulan. Dito tayo sa Santa Rosa. Sir, good morning.
Good morning, sir.
Scheduled P M S, sir.
Sir, iwan nyo na lang dito. Punta tayo sa loob.
Okay, sige. Ang daming tao. Bakit? <coughs> Ang daming tao. Okay. Kasama natin si Boss D. Dahil sinundo niya muna ako dito sa Santa Rosa kasi ang tagal hindi pala nagagalaw yung... Ay, seatbelt ko pala. Sorry, sir.
Vlog muna bago seatbelt.
Vlog muna bago seatbelt.
Safety first.
Sorry, sorry, my bad. Yan. Kakain muna kami kasi sabi dun kanina, ano na daw, nasa car wash na daw nakapila yung sasakyan ko. Ano na ngayon eh, twelve na. So, one and a half hour na. And pagdaan ko kanina, <laughs> pagdaan namin kanina dun sa labas, hindi pa pala nagagalaw yung <laughs> sasakyan, nakaparking pa, madumi pa. <laughs> So, babalik ka na lang namin mamaya, kakain muna kami. Boss D, galing pa ng San Pedro para lang manlibre ng foods. <laughs> Tagal kasi doon eh. Daming pila pre kanina.
Dapat kasi umaga ka dyan eh. Ako umaga ako.
Maaga nga, hindi ano, ten thirty na kasi yung ano eh.
Yung next.
Yung next, yung nagpa-schedule ako. Dapat nga kahapon eh, kaso holiday pala Santa Rosa.
Uh, Santa Rosa Day.
Oo. Kaya sabi nila Friday ten thirty, yun lang available. Daming pila kanina, wala kang maparkingan eh. Kaya doon na ako sa labas eh. Pati sa labas puno eh.
Ang P M S ko dyan, seven eh. seven A M.
Dapat daw ano, Martes, sabi nung ano.
Ah, konti lang.
Martes and Thursday. Kaso nga sarado daw sila ng Thursday. Dapat kasi Thursday talaga eh. Malay ko bang holiday ng Santa Rosa. Okay, so andito kami sa Bangkok. Malapit lang sa Toyota, Santa Rosa. Eating ano, tawag dito, Pad Thai, Thailand food.
Pad Thai.
Kain muna tayo. Yon, tapos na kami kumain. Hatid na ako ni boss driver. Hatid na niya ako sa
Driver ni Boss B. Ni
Hatid na niya ako sa aking purpose Toyota. Boss D in the house.
Yun. Sakto. Okay. Yan, so. Uy. Ano ba to? Yan, okay. So, tapos na yung aking P M S for today and uwi na ako. So far, so good naman. Wala namang issue yung ating sasakyan and basic P M S lang ginawa. So, let's go na. Kasi, hinahanap na ako sa bahay. Ngayon ay magto two P M na. So, checklist natin. All done na sa sasakyan. Basic P M S and we are ready to go. Punta tayo ng Cebu. So, uwi muna ako. Asikasuhin ko muna yung mga dapat natin i-prepare na mga gamit. Para lapit na eh. Two days na lang ata. Ay, ano ba ngayon? Friday? Oh, so Sunday na kami aalis. So, halos one day na lang mahigit ang aming preparation. So, let's go na. Ulan pa oh. Okay, so dito na tayo ngayon sa garahe. So, along the way, syempre, bumili tayo ng paborito ng mga batang donut. Para may pasalubong naman sila. Para hindi malungkot. <laughs> So, let's go na. Uh, uwi muna kami sa bahay kasi bukas aalis kami. Pupunt- may atiran akong binyagan. Uh, magnininong ako sa binyagan bukas. Tapos, after nun, diretso kami sa pinsan ko. Birthday ng pinsan ko. Shoutout pinsan ko dyan sa Canada, si Yang Yang. Si Tita Arian ng aking mga anak. Yan, so punta kami sa kanila, birthday niya. Maghahanda siya dito sa Pilipinas, dun sa bahay nila sa Cavite. And kain muna kami doon, kwentuhan. Then, next day, Sunday, madaling araw, alis na. Ganito ka-hectic yung schedule namin ngayon. And, ang dami pang gagawin. Mamaya, magsimula na rin kami magligpit ng mga gamit. Mag-ayos na kami ng mga gamit dun sa bahay. Para after namin maka-uwi galing sa Cavite bukas, isampa ko na agad sa roof rack yung mga gamit. Para diretso alis na kami ng madaling araw. Okay, since nakuha na namin yung P W D I D ni Kratos, kabit muna natin to dito para alam nilang may P W D kami. Kasi mahirap eh, baka mag-park kami sa mga mall tapos hindi naman pala kami P W D. Sabihin nila, ay di ba naman P W D I D? At sige, meron na. Pwede na kami. Pwede na kami maglagay dito. Kabit muna natin.
Ay, putik ka. Dumikit agad. Oh no. Sobrang dikit niya. Oh, okay na siguro yan. <laughs> Mahalaga meron. Ayoko nang tanggalin, baka mawala yung dikit eh. Sobrang dikit pala nito. Psst. Ah!
I watching. Krispy Kreme.
Huh?
Watching. Krispy Kreme.
Do you want Krispy Kreme?
I do not.
Huh?
I don't.
Do you like donut? Ba't kayo nagwa-watching?
I watching phone.
Huh?
I
Watching cellphone ka? What do you want? Cellphone or donut?
Uh, cellphone.
Ah, you don't want donut? Ayaw donut? Ikaw kuya? Tablet or donut?
Seven.
May cellphone din. Ako, wala na. Kay daddy na lang tong donut. Yan, si Missus nag-iimpake na ng gamit. Ayan, okay. So, pero na namin yung mga gamit. Ito. Yung drone, power station sa biyahe, yung solar panel, tsaka power bank, yung mga cameras natin nandito, tsaka yung mga, yung bag ng ating laptop. Yan, dadalhin natin lahat ng laptop natin para makapagtrabaho pa rin tayo dun sa, sa isla. So, yung aking Starlink Mini ay nandun pala sa, nandun sa kabilang bahay na sa garahe na. So, bukas na natin yun lalagay sa sasakyan. Mga gamit ko nandun pa yung pa ibang laptop. Ay, asikasuhin muna natin lahat yan. Yung tablet ng mga bata, charge natin para full charge siya pagdating natin dun sa sasakyan. Kasi minsan maboboard talaga yung mga yan sa biyahe. Hindi maiiwasan. Pero hanggat maaari, hindi namin ipapagamit to para hindi malobat agad. Okay. So today is already tomorrow and may atin na na naman kaming binyagan. Tapos late na kami. And kasabay ko yung bibinyagan. <laughs> So <laughs> nagmamadali na, hindi na nakapag-vlog kanina. Pero mukhang aabot pa naman tayo. Kasi malapit lang naman yung simbahan. Okay na, ready na yung mga susunduin ko.
Okay, so nandito na kami ngayon sa simbahan and inabot pa kami ng ulan. Sakto.
I love.
Pagdating na pagdating namin, biglang lumakas yung ulan. <laughs> Ay, vlog muna, ay vlog.
Hi, I get it that.
We can't go outside.
My God,
Lakas ng rain.
Lakas ng ulan. Hindi kami makalabas. So waiting muna kami dito, yung bibinyagan at yung kanyang mga parents ay nandun na sa loob. Okay, so dito na lang daw sila misis sa loob ng sasakyan.
Kwenta pala ako dito na buo.
Kasi sobrang lakas talaga ng ulan.
I will hawak, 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 lead, hawak.
Hindi talaga.
Ano ba?
I want yan, I want yan, I want yan.
Wait lang, nagbablog pa nga si Daddy eh. Lakas pa ba? Parang wala naman natang ulan. Mahina na lang. Ay, hindi naman. Mayroon pa rin. Lakas talaga yung ulan. So, ako na lang ang papasok sa loob. Ayun, dito na lang sila. So, mamaya, sibat na lang pagkatapos. Siyo na, punta na ako sa loob. Baka magsimula na yung binyag. Ninong kasi ako eh. Kung di ako ninong, kahit dito na lang ako sa labas. <laughs> Kasi ninong ako eh. Kaya punta na ako dun. Okay, so dito na kami sa sasakyan ngayon. Hinatid muna namin yung celebrant dito sa
No, someone.
sa McDo. Kasi dito sila magsi-celebrate. Eh kami, meron pa kaming errands.
Tomato. For lunch, summer for lunch, for lunch the birthday, the birthday.
Uh, errands, yes. Pupunta pa tayo sa Cavite. Yes, so pupunta muna kami ng Cavite. Dadaanan muna namin sila Tito Dico.
Tito Tico,
Mm-mm. And si Baby Nami.
si Bibi Nami,
Yes, galing ah. Babalik kami sa bahay pala.
si bahay na.
Tapos, dadaanan namin sila Rainiel para sasama namin sila papunta ng Cavite.
Yes.
So, birthday ngayon ni ni Tita Yang Yang.
Tita Yan Yan birthday.
Mm-mm, yes. Galing ah.
Hi, Tito. Gala gala.
Tara na kami ah.
Akin na yun, dito.
I'm swimming.
Saan mo? Hindi, kaya nga. Inangat ko muna para makaupo ka.
I'm swimming every day.
Pagdating namin sa simbahan, sabi,
Belt ah.
Bye-bye. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Dong. Mami, bye-bye. Thank you. Next time ulit.
Da- Daddy!
Bye-bye, Daddy.
Bye, Daddy.
Yon, so pauwi na kami ngayon. Uwi kami ng mga six kasi mag-iimpake na kami mamaya. Maglalagay na kami ng gamit dito sa sasakyan, sa top load. So, piprepare na namin yung sasakyan. Baka kasi bukas na ng madaling araw, sisibat na kami. So, let's go na. Uwi muna tayo. Ayan. Okay, so nandito na kami ngayon sa... Uh, pagod. Dito na kami sa garahe. And... Uh, ingay ng mga bata. Ang mga batang maiingay. Ah, bale, hinakot na namin yung mga gamit sa bahay na mabibigat. Ito yung maleta na malaki. Tsaka, ayan, nag-aayos na rin kami ng... Ito yung higaan ni Hatrios, extension ng higaan niya. Tsaka may malaking speaker. Ayan, sa top load yan. Dala, dinala ko na rin dito. Lalagay na namin sa top load yung mabibigat. Simulan na muna namin, maghahakot na muna. Ay, mag-aayos muna ako ng top load. Lalagyan ko ng cover. Para bukas, ready na. Yan. Power station namin, dito na. Yung drone. Saan na yung drone ko? Ito pala. Baka mawala eh. Ito na yung drone. Ano pa ba? Ito sa harap pala to. Ito sa harap din to. Itong solar, solar namin. Para dito yan. Solar charger. Tsaka yung portrait nila mama pala.
<laughs> What are you eating?
I want to go
Huh? What are you eating?
This is good part.
Hmm, bait naman yan. Sharing french fries. Galing naman.
I found
Chicken. You want chicken?
No, I want good part down.
You want chicken? Huh?
You want chicken?
Chicken?
No chicken?
A chicken?
Yes.
Yan, so, ito yung family portrait namin na ah, pinagawa namin nung December. Yan. So, wala pa si baby Nami kasi buntis pa dito si Abeng. Pero yan yung portrait na dadalhin namin sa probinsya. Saka yung mga siguro magdadala kami ng mga upuan para in case na mag-stop over kami sa biyahe, pwede kaming umupo sa tabi ng kalsada. Ito. Babalutin ko yung speaker para hindi masira. Lalagyan natin ng cover kasi ilalagay natin sa top load para hindi mabasa. Ah. Bigat. Woo. Strong man. Ah. Strong man. Uy. Yan ang aming top load. Yan, so nakaberan ko na yung taas. Kulang na lang tayo ng yung net na lang, yung net sa tali. Siyempre, sisecure pa rin natin yan kahit may cover na. Lalagyan natin ng garterized net para stable siya. So, ganito yung itsura niya pag may garterized net. Ganyan ang itsura niyan. So, tinalian na rin namin dito para secured. Pero may meron naman siyang mga net. Ayan na net. Garterized net. Actually, sa garterized net pa lang at saka sa cover, secured na siya eh. Nilagyan ko na lang nito para sigurado. Kasi ako din ang mahihirapan yan pag nagka-problema eh. Kaya sinigurado ko na. Okay na to. So, sisibat na kami and pahinga na kami ngayong gabi. See you tomorrow, guys.
For our next episode ay babiyahe na tayo. Ako nga lang ulit mag-isa magdadrive mula Laguna hanggang Cebu. Kakayanin ko kaya ang around thirty hours straight na pagdadrive? Malalaman natin yan sa susunod na episode. Abangan ang aming next vlog.
Kumikirot talaga yung paa ko, nahihirapan ako maglakad.